Sige na. So nakita nyo mga boss. Oh, umikot siya. Dahil mainit na yung tubig, yung makina natin mainit na, umikot siya. So yung temperature sensor nandito siya sa puwit ng ano, sa yung nagsig-, nag-send ng signal doon sa computer. So yan mga boss, nakita natin itong wire na to. Dalawa pala silang ano, dalawa silang wire na black green sa isang terminal. Nakita nyo itong terminal nito. Isang terminal niya dito. Ito. Dali lang. Itong terminal na ito mga boss. So dalawa pala sila. Oh, kaya pala may ground. So ibig sabihin may ground na nakakonect dito. So, tingnan natin kung bakit. Itong alamin natin mga boss. Kasi pagdating dito, isa lang naman. Isa lang naman ang ground dito. Isang wire lang naman siya. Isang wire lang naman dito. So baka ito. Ito sigurong wire na to. So nag-connect siya dito. Tingnan natin kung saan to ang green na to. So kuha siya ng socket dito. So okay, tingnan natin. So mga boss, nakita nyo itong wire na to. Sandali lang. So itong wire na to nakakonect to dito sa kanyang ano, yung black green din, yung sa dito sa coil relay ng ano, ng cooling fan. So dalawa sila, dalawa pala sila nag-connect. Ngayon, ang kadugtong pala nito, ang kadugtong nito mga boss, ayan, kita nyo. Kadugtong niya nandito siya, putol. Ito naputol. So putol siya. Pero yung wire na to yung titingnan ko kung saan to patungo. Ito siya. So naghahanap ng ground to. Ito nilagay. So dinugtong sa ground mga boss. Ayan. Nakita nyo? Ground to eh. Ito ground no. So dinugtong sa ground ang red na to.
Yan. Tingnan ko ha. Sige, ito yung wire na to eh. Ito yun eh. Tingnan natin. Balik kumuha siya ng ground dito. So dinirekta niya patungo dito sa coil relay natin. Dahil ang gusto nila siguro ay laging naka-on yung ating cooling fan. Yan. So ito pinutol. So nakita nyo mga boss, yung terminal na to. Sandali. Yung terminal na to. Ito, ito yung terminal niya galing sa E C U natin patungong coil relay. Ah, sa ano, cooling fan relay. So dalawang wire sila. Black green. Kung makita mo dito sa kanyang socket. Ito. So makita mo dito mga boss, dalawang black green. So yung isa patungo dito. Ito. Yan. Pero naputol siya. Putol siya. So ito sana yung kanyang, sandali, saan yung socket niya? Tingnan natin. So ito, ito yung kadugtong niya mga boss, tinanggal. Ito oh. So pinutol yung ano, idinirekta sa ground. Ayan oh. Kita nyo? So idini, yung kaputol nito mga boss is nandito siya. Ito. Ito siya yung kaputol niya. Pero tina, pinutol siya tapos dito inilagay sa ground natin, sa chassis. So huling-huli mga boss. So nakatanggal na siya. So pag on natin ang ignition switch ay hindi na mag-on si radiator fan. Okay. Ito na siya mga boss. Ito yung black green. So tinanggal ko na. Ngayon pag on natin ang ignition switch, so hindi na nag-on yung cooling fan. So, ang susunod na araw na titingnan ko nito yung wiring ng kanyang aircon aircon fan, yung condenser fan, no? Yan, yan, yan naman yung titingnan natin dahil gusto ko ibalik ko to sa original. So yun natin mga boss. Ay, ay, ko. Abay, oh, wala magtuyok bay. <laughs> Wala na magtuyok, oh.
Okay.
Oh, kuha na ko kini nga ground kini. So wala na siya magtuyok. Tuyok na sa ron nag-init.
Init na siya.
Init na oh. Ah, ito bay, mutuyok pagit bay. Kuwang pa sa init. Para bay oh, tuyok na bay. Ah, tuyok ko. Awa. Hindi.
Tuyo, tuyo.
Oh. Kita.
Kuano, tuyo lagi dito ko na.
Tuyok lagi kada kada kadaon niya. Siya sige pero tuyok pero dapat magtuyok din na siya.
Hmm.
Igo init na sa makina.
Oh, kuminit ang makina.
Pag mainit na makina. So nakita niyo mga boss. Oh, umikot siya. Dahil mainit na yung tubig, yung makina natin mainit na, umikot siya. So yung temperature sensor nandito siya sa puwit ng ano, sa yung nagsig-, nagsend ng signal doon sa computer. Sige, nag- Oh, tingnan, namatay siya mga boss.
Tugnaw na.
So tingnan natin mga ilang minuto, mag-on na naman yan. Ngayon maya. Pangit na yung idle natin, so hindi pa natin naayos. Oh. Open. Yun. Man mga boss. Ayun. So ngayon, maggagawa ako ng diagram nito, pakita ko sa inyo para mas maintindihan nyo ng mabuti, ng maigi. Ito na siya, no? So ito na yung kadugtong ng video natin kanina, no? So explain ko dito dahil ito yung diagram ng Mazda Miata. So ginawa ko rin to sa diagram. So screen ay ano ko mamaya pagkatapos ng video na to, sa panghuli ilagay ko yung pinaka-diagram niya. Tapos pwede nyo siyang uh, screenshot or mag-message kayo sa akin sa Gmail ko.
Eh, nasa description below. So ibigay ko sa inyo yung diagram nun kasi itong sensor, so kay, iba din yung diagram. So nilagay ko na lang dyan para uh, maintindihan nyo. Pero sa diagram wala to. Sa ibang ano to, sa ibang page mo makita ano, sa manual, no. Sa diagram na makita mo na ipasa ko sa inyo is ito lang, yung P C M, tapos yung relay, battery, uh, cooling fan, motor, tapos uh, main relay. So yan. Kaya ano ko na lang para mas detalyado siya. So nilagay ko na lang yung coolant temperature sensor. So ngayon hinawakan ko lang mga boss para ano, kasi medyo mataas yung stand ng cellphone natin. Yan. Parang maano tayo. Dito na lang. Ito na lang mga boss, no. So medyo malikot. Ngayon, ito yung relay niya. Ito yung relay ng cooling fan. So ang mga relay mga boss, kapag ano makita natin may mga ano yan, eighty-five, eighty-six. So makita niyo yung parallel, ayan. Kita nyo. Yan yung eighty-five, saka ito yung eighty-six. Pero may mga relay mga boss na four pin terminal lang, katulad nung nasa unit kanina yung sa cooling fan, four pin terminal lang yun, pero ma-identify nyo yun kung saan doon yung coil niya or saan doon yung galing sa battery, saan yung galing sa accessories. So madali lang siya. So ito example ko lang to, no. Pero yung relay talaga, lalo sa mga high-end na sasakyan, ay walang namang nakalagay na ganito. Yung tandaan nyo mga boss, ito lang siya kapag yung nakaparallel. Ito yung relay coil niya. So yung eighty-six at saka eighty-five. So ganito yan, oh. So idodrawing ko na lang ha. Sandali. So ayan mga boss. So magdepende sa klase ng relay, no. So mayroong relay na ano, four pin lang siya, mayroon ding five pin. Katulad dito may eighty-seven A. So puro yung nilagay ko dito na uh, schematic niya is four pin lang yan. So ganito yung itsura niya mga boss. Yung eighty-five at saka eighty-six ay may resistance yan kapag inano mo ng ano, ng tester, may resistance yan. Tapos makikita mo dito basta lahat ng relay, no. So may ibang diagram yung relay, pero halos makikita mo sa relay kapag mayroong naka-equal ay yan yung kanyang coil relay. Tsaka yung eighty-seven naman at ganito, kita nyo, thirty tsaka eighty-seven, eighty-seven yung sa gitna. So yung sa sample natin ay wala itong eighty-seven A. So makikita mo yan halos sa mga Bosch na relay, no, sa mga replacement na relay or sa ano mga orig na relay na mga nang ginamit sa Isuzu, five pin yun. So ito, Itong thirty at saka eighty-seven not connected yan kapag hindi naka-on yung coil natin. So ganito yan, ito yan. eighty-five, eighty-six. Kapag hindi naka-on yan, so not connected tong thirty at saka eighty-seven. So yan yung kanyang itsura sa loob. So ngayon, walang ano, wala kang makikita dito na ano no sa ano no, kapag binunot mo yung relay, yung socket na lang yung natira. Ngayon, paano mo siya i-test dahil wala kang nakitang ano dito? So kapag, kapag lahat ng relay mga boss, kapag makita mo no, may mga relay na ano, yung malalaking terminal. So iba kakaiba yung porma niya, minsan may mga ano, may ganito. Kaya para maintindihan nyo ng ano. Siyempre mga boss, mayroong relay na nakaganito oh. Yan. Yan, sa nakikita ko to dati sa ano, sa Suzuki. Malaking terminal dito. So ito yung thirty at saka eighty-seven. Yan. thirty at eighty-seven. Tapos yung maliit na terminal mga boss ay sa kanyang coil relay. Ito yon. Ito. eighty-five, eighty-six. So nakita ko yan dati sa nung ako'y ano pa, O J T pa ako noon sa surplus. Sa mga multicab ng Suzuki no. So doon ko nakita ang relay na yan. So ngayon, kapag wala kayong makita ano mga boss, wala kayong makita number, so kuha kayo ng multimeter. So i-check nyo yung kapag may merong ano dyan, twelve volts. Laging kahit nakapatay yung makina may twelve volts yan. So dito yung twelve volts natin sa eighty-seven. So yung thirty ay patungong accessories yan. Halimbawa, ito halimbawa, ay, hindi, hindi, itong thirty laging nasa battery yan. Ayan. Tapos itong eighty-seven patungong accessories. Halimbawa, binunot mo yung sakit ng relay. Tapos bubunutin mo rin yung sakit ng ano, ng cooling fan. So test, mag-test kayo ng continuity patungo dito at matitrace nyo yung kung saan yung ano, at mag-ano kayo ng test lamp. Makita nyo sa ground, i-connect yung clamp sa ground, tapos yung lamp nyo i-connect nyo dito sa kung saan sa kanilang dalawa yung battery. So nakalagay dyan yung twelve volts kapag ano, umilaw yung ano mo. Saka yung isa, kapag nakita mo na yun sa battery, siya, saka yung isa patungong ano na yan. So madali lang siyang mag ano. Ngayon nandito na tayo sa ano, switching natin. So ito na siya. At ito yung nasa Mazda Miata mga boss. So siyempre nilagyan ko na lang ng color no, para makita nyo. So ito yung relay natin. Tapos ito yung kanyang patungong accessories. So yellow to. At ito naman sa red, yung thirty ay patungong galing sa battery. So laging on to kahit patay ang makina, naka-on. Tapos itong eighty-six natin, Ito, yung sa Miata wala namang numero, no, pero ano, inano ko na lang. Meron yang twelve volts kapag nag-on ka ng ignition switch. So yung twelve volts na yan ay galing yan dito sa main relay natin. Dahil ang main relay ay hindi yan nag-on kapag naka-off yung ignition mo, off din yan. Kapag nag-on sa ignition, nag-on din yan, saka na siya magsusupply ng twelve volts dito. Pero hindi nag-on yung relay mo, itong relay ng cooling fan, dahil si ground ay galing pa dito sa P C M. So si P C M na maghintay si relay kung kailan siya mag-on, kailan maglabas ng ground ng P C M. So pag switch on mo na ignition, hindi dapat nag-on si ano, si cooling fan dahil patay pa tong relay eh. So wala pa siyang ground. So, although may twelve volts siya, pero wala pa siyang ground. Maghihintay si P C M kung ano yung signal ni ano dito, ni temperature sensor. Kapag sinabi ni temperature sensor, uy, mainit na ako, nasa eighty-two degrees Celsius na ako, or nasa uh, one hundred seventy-nine degrees Fahrenheit na ako or more, kaya magsinda siya ng signal dito. Mainit na ako. Saka na mag, mag ano si P C M ng ground, mag-supply na siya ng ground dito sa relay ng ano, cooling fan. So kapag na-master nyo yung ano diagram ng relay mga boss, no, madali na lang para sa inyo yan. So mga alam niyan. Nung una, nung dati ako nahihirapan din ako sa ganito, pero pag ngayon hindi na. Pag bu-, isang bunot ko lang, alam ko na kagad kung saan yung galing sa ignition switch, sa main relay. Alam ko na kagad kung saan yung galing sa battery. Alam ko na kagad kung nasaan yung galing sa fan at galing sa P C M. So sa aircon mga boss, sa A C, so ganito din yung kanyang itsura, no? Uh, halos naman lahat ng mga gasoline engine, no, sa mga sedan or sa mga S U V, no, sa mga diesel, eh, ganito naman yung sistema ng pag-switching ng cooling system. So uh, hindi, yung sa mga diesel mayroon ano yan, may mga fan yan na ano laging umiikot kasabay ng makina. Pero ito sa mga sedan, sa mga gasoline engine ay auxiliary fan siya. So meaning hindi siya nag-on palagi. Okay. So ito na siya mga boss, no. So ito yung temperature sensor natin. Sinimplihan lang natin yung diagram niya. Kasi patungong junction connector to sa ground to eh. So yan. Blue white patungo sa uh, P C M. So galing sa P C M yan. So siyempre may voltage yan. Kasi ito, ano to, sensing resistor to eh. Meron itong resistor dito sa ilalim. Sensing resistor yan. So hindi yan magkakaroon ng, hindi, hindi, hindi mag, ano, hindi mag-iiba yung kanyang temperature kung walang resistor yan. So si resistor ang pagitan ng ground saka yung voltage dito. So kapag uminit na to, so nag-iba yung voltage dito mga boss.
So depende sa temperature, magdepende yan yung kanyang voltage. So tumaas or bumaba. So si P C M na ang bahala magdikta ng relay kung kailan siya mag-on. Kaya ang nangyari kanina, yung nakita nyo, yung itong black na ground na to ay dinugtungan. Dinugtungan kasi may nakaabang dito eh. May nakaabang na ano yun, na sakit. Siguro option yun kapag nasira yung ano, nasira ba yung sensor natin or ano, yung nag-overheat ba, no, nasira ba to dahil hindi siya nag-on. Option yun, optional na switch yun. Kapag magagamit mo yung optional switch, so, tingnan natin. Optional switch. So, i-on mo lang yan mga boss kapag nag-overheat ka. Halimbawa, nasira si sensor, hindi nagbigay ng uh, tamang signal dito sa P C M. So, minsan nakalagay ito sa kuan eh. Pwede mong ilagay sa dashboard to. So, ang nangyari, dinugtungan nila ng ground to patungo sa chassis. So, dinirekta to chassis. Kaya pag on mo ng pag on mo ng ignition switch, so umiikot agad dahil ito naka, nakadirekta chassis, may ground na agad na nakaabang. Kaya pag takbo ng twelve volts dito sa eighty-six, so nag-on siya. Yung twelve volts dito ay siyempre tatakbo na siya dito. Ito na nangyari. Nagda-down yung kanyang contact points ng relay, magda-down yan patungong eighty-seven natin. Ayan. O, di ko alam bro, nakalimutan ko, parang baliktad yung drawing ko. Basta ganun, may contact point yan, yung dalawang terminal. Or minsan may ganito pa oh. Ito, may terminal dito isa eighty-seven A. Sa mga changeover na, na relay, makita nyo yan sa mga ginagamit sa mga ano. Uh, ginamit ko yan dati sa ano, mga ano ako ng ano, uh, wiper, saka sa ano, um, window motor, no. Nung naglagay ako ng wiring sa window motor, yan yung ginawa ko. May mga relay na ganyan, yung mga eighty-seven A. So yan mga boss, nakikita nyo. Oh, nakita nyo thirty to eighty-seven, yan yon sa yellow. At saka ito yung palaging tandaan nyo mga boss. So yung optional na yun na wire, magagamit mo yan kapag nag-overheat ka, uh, nasa long drive ka, pwede mo yan lagyan ng wire sa patungong ignition switch at uh, lagyan mo ng ground. Dahil pag nasira to, so mag-overheat si ano natin, makina. So ito yung para laging nag-on, di ba? Yan yung, ito yung mga ginamit ng mga ano dati, ng mga old model. Meron kang optional na switch. So yung nakita nila na natakot siguro sila na yung, yung temperature ay tumaas. So kaya nag, nag ano sila dito, naglagay ng ground. So laging nag-on.
Ang ano pa, tinalang, tinanggalan pa ng thermostat. So napaka ano, sports car yung sasakyan, tanggalan mo ng thermostat. So electronic yun. Mahirap, no? So ngayon mga boss, i, uh, hanggang dito na lang video natin. No? Sana nanonood ka sa akin, tapos uh, sana mag-subscribe ka. Uh, i ano to, ilagay ko dito yung diagram nito ng ano, ng cooling fan. So pwede nyo siyang i-screenshot or mag-message kayo sa akin, ipasa ko sa Gmail nyo yung diagram ko. Uh, sa ano, sa engine harness ng Mazda Miata meron ako. Ano pa? Basta marami akong wiring diagram ng sasakyan mga boss. So sa Subaru Forester meron din ako, sa Ford meron din. Pwede kayo mag-message sa akin, ilagay, ibigay ko sa inyo yung wiring, no. Okay mga boss. Maraming salamat, sana mag-subscribe ka sa akin. Uh, switch mo yung ano, i-post mo yung notification bell mga boss, mag-like ka. Uh, para naman ma-recommend YouTube yung channel natin. Okay mga boss. Okay. So ah, panoorin nyo yung ilagay ko na ano ah, yung wiring diagram. I-screenshot nyo. Okay.